Belle Mariano, walang kapagod-pagod dahil kakarating niya lang sa Manila and then papunta muli siya sa Singapore. Kasama ang kanyang stylish. Blessed na blessed talaga silang dalawa ni Donny dahil kakatapos lang ng travel niya, kahit walang pahinga, diretso agad sa kanyang trabaho. At si Donny Pangilinan nasa Spain pa kasama ang mga pinsan at ang kanyang stylist. Grabe, talagang napakaganda ng kanilang time management. May time sila sa isa't isa, may time sila sa kanilang trabaho at sa kanilang pamilya. Nagpakilig si Donny sa kanyang post, talagang the assurance that Donny is giving to us and Belle as well. Caption niya ay, "I value this the most." Sino ba naman ang hindi kikiligin sa post na ito? At parang may video na nagpo-propose si Donny kay Belle. Panoorin ito. Puno talaga ang blessing ng DonBelle, tiyak na sa lahat ng commercial sila ang atin makikita. At dahil nag-post si Belle Mariano, talagang like na like ni Donny Pangilinan ang kanyang think.